Tapos yung cellphone ni Ate Eli, dumasabog.
Yan, meron tayong mga bisita. Oh, wala punong-puno oh.
Pinakita ko na.
Siyang sakaya na. Kasya naman eh, kaya naman eh. Meron tayo ditong inaabangan. Yung inaabangan natin, tingnan natin kung paano bababa.
Paano bababa ang butete?
Gawa natin, pinadala natin ng salbabida.
No, sa may tapat ng ano, ng balibulan ng
Hindi natin alam kung anong aanuhin niya, kung papaano.
kaya din.
Basta abang lang natin, oh, ang hina ng bangka, oh. Mabigat siguro nung laman. May dalang drum. Nang makialam. So, si Chokoy ang driver. So, welcome natin sila. Chokoy! Chokoy! Madulas dyan.
Madulas nga.
Madulas dyan.
Bella!
Aba!
Bella! Bella langoy! Bella, wag! Balik! Bella!
Hi!
Baba mo na at matutuyo naman yan.
Ang palang ngayon ko na po.
Mm! Ay, bumaba ka na muna.
Bata ikaw, bago kargahin mo na lang. Karga, karga. Ganda to, toy, madulas yan, ha?
Tutay madulas.
Goy!
Biya mo siya bumaba! Biya mo na! Biya mo na bumaba! Baba mo na! Chukoy! Chukoy! <laughs> Tuntua kay Bella.
Ay manok.
Hmm?
Ay manok.
Mm-hmm.
Ilang kilo kaya?
Chukoy! Ha?
Ate Ele.
Ha?
Ilang kilo kaya yun?
Hindi natin alam. Yung hagdan! Nasaan ang hagdan? At aray, inaabangan ko ang pagbaba ni paring Marlon. Inaabangan ko ang pagbaba ni paring Marlon. <laughs>
Box, box. Bago lang yan.
Yung hagdan niyan, Kian, nasaan? Nagasolina pa dyan, Kian?
Nandun po sa loob.
Yo, kata ko.
O, nasaan ang hagdan niyan?
Patungan ng aluminum.
Oo. Pare, paupo.
Upong talaga ako.
Paupo lang.
Ah, bigat pala ito. Parang racket yan. Ano ba pasaling?
Oh my God! Pare, inaabangan kitang malaglag. <laughs> Kaya mo yan! Oh. Isusum ko to. <laughs> Hindi na uulit.
Hindi pa nga nakakarating din, hindi na.
Para madulas ha. Kasi diyan kayo ini ano, medyo madulas yan. Tansyahan ng pag ano. Dapat doon eh, hindi naman kayo doon dinala.
May ka na din eh.
Ha? Oo, eh, ilang araw pa lang. Tagal na ako dito.
Ilang araw pala.
4 na araw na ako dito. Ah. Tagal ng drawing, nakasama na, oh. <laughs> So, ayan, naggagawa na sila ng ano,
Tumira kami sa dam, Kapatid ko bunso.
ng saposok.
Talagang, nung pagkakita niyang dalag ano, hindi niya tinigilan hanggang hindi ano, hanggang hindi huli yung dalag.
Tapos si tatay nagkakabit naman ng bintana.
Shout out.
<laughs> Shout out.
Kanina.
Shout out sa mga pogi. Poging-poging. Shout out sa mga poging-poging mga installer.
So, chichikin natin to. Titingnan natin. Yeah! Wala. Ibig sabihin, pag dyan nakakuha, dyan na rin ilalagay yung pinakaposo. Wow! Ang layo. So, ano na may inukay mo? Kayamanan?
May ginto.
Ay, tagal na namin dyan, wala kaming makuha. Pero yan ang ano talaga, yung katabing yan ng bukal. Alang ang tubig dyan, edi yung parang yung tubig tabang dito na naipon ng ulan. Yan yun.
Pwede na, oo, kain pa.
Yun pala yun. <clears throat>
Oo. Sa kuha na muna. Yung
Lagyan ng sako.
para wag sumingaw.
Ah.
Para hindi na para pagka daw may kwan amin lang.
Aba, eh, babantay nga ako.
<laughs> Mamaya oras na ginto eh. Babantayan niyo yan.
Babantay nga.
Gayboard, dyan muna utay.
Baka mamaya paglabas ng ginto ay kanya-kanya sila sa bulsa.
Oo.
Para yung mga bato sa gilid ng
Pako? Bato? Oo.
Ay, naku, good.
Oo, wag na. Ano naman si kuya mo eh.
Meron din ko na, mahaba.
Wala ba na nila?
Oo ah. Yung asol, nato na.
Wala. Nado doon na.
Oh, lagi din yung magtinito sa ilalim.
Pang
Oh, may initan na sa
Ako magtapon ng ito. Hey!
ayo.
Water station.
And sana ay makuha ng maagara ng isang ang tubig para hindi na mahihirapan dito. Tayo.
1.5 kada galaw naman.
Napalabas mo na ang ginto. Yon. Abay, ginto naman sa dyan tubig ay.
Sige po.
Tetestingin na natin kung pwede na. Oh, buk, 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 buk na. Bububuk-buk na.
Walang tubig.
<clears throat> Dol, ito na yung karpa mo. Oh, yan oh. Kita mo? Kita mo yung mata? Mm. May ano, may puti sa gitna. Ibig sabihin, nanlalabo na. Nung nahuli mo. <laughs>
May dumigkit.
Naday.
Oh, yan. Si Boots pa rin ang gagawa ng iyong karpa.
Dinig na dinig ko sa
Nalimot namin yan.
Mga lods, ito yung technique para matanggal yung ano, yung langsa.
Hindi naman ako madaan ron.
May tinatanggal po sa karpa.
Naglalakad ako pabalik eh.
Kinakamot.
Yan. Kailangan nyo munang masahiin ng masahiin.
Ayun.
Yun, yan po ang malangsa dyan, yung parang pinakasinulid.
Saranggula.
Hihiwaan nyo po ang magkabilang dulo.
Kung ako pala nagkuhan yan, wala.
Tapos yung cellphone ni Ate Eli, dumot doon. Wala. Na tubig.
Amoy lupa, tikman.
Halo-halo na ang video natin. Tapos may ano, may pata. Tsaka itong ano,
Karpa.
karpangos.
Kailangan eh, yung bagang, pwede bagang pa na rin yung tabay na galaw.
Ano daw? Yan. Are, ang mayor.
Matato.
Matato yan eh.
Po natin ko, no, items.
Ang daming, daming items. Oh.
Oh, ang daming items.
Walang dyan na. Ang supplier po namin ay si Tricia. <laughs> Nandamay na. Treasurer po ng 5B. <laughs> Hindi po mga lods, ano po ito? Yung tabako po talagang dahon.
Galing po rin Bagyo.
Binili po namin to sa Baguio. At magtatry para po matanggal na yung paninigarilyo niya sa na may nicotine.
Nung may pa. Yung nicotine.
So tatry namin eh, nasira na yung ano,
Kaya pag ito yung nagkaigi, akit na ako din ng Bagyo.
Nasira yung rolling.
nasira na yung rolling, kaya walay na. Manipis din yung aming papel. Itong rolling paper manipis din. Dapat pala yung large ang kinuha ko.
Nanay, ngayon naman ikaw maglalagay dito niyan, ha?
So ayan.
Susubukan mo naman, nanay, maglagay dito. Project.
So tatry daw natin, may filter yun. Pipa.
<laughs> Diba? Ano pa? <laughs> Kailangan yan ng nigarilyo.
Ako nga, ikaw nga, ako sumubok din.
<laughs>
Meron pa rin.
Dati nung ano?
Tapos Bobby na nagluto ng paksiw. Tagalog. Habang nakuha ng tubig doon. Dito naman, ano niluluto? Oh! Nasaan yung nilulutuin ni Buds?
Ewan ko, baka doon na rin niya niluluto.
Ilabi muna. Nasaan yung kasi natin?
Ito na ni Buds. Buds, ano nilagay mo dyan?
Toyo, suka.
Toyo, suka, at saka sili lang. Walang sibuyas, bawang yan?
Langis. Bawang po.
Ah, bawang.
Kaluya.
Luya. Okay. So, abangan na lang natin mamaya. Marami po tayo today. So, ayan. Dami nagkukuha ng ano. Yung hose, patungo doon sa kuhanan ng tubig.
Siyempre, yung anak mo. Nasa pink na pink na lugar.
Hello.
Yan, nakahiga. Luto na. Hindi naman pang ulam. Pampulutan. Nag-start na si Boss Bobin. Ang hari ng Wantagay.
Ang hari ng sablay.
At ito na yung buds. Ano na?
Luto na.
Ala, sige, tingnan ko.
Madilim te.
Ay, yun. May ilawan natin. Yan.
Yung parang palos. Para yung ano, pang doon.
Yun.
Sa mga
Oh, kalat. Kalat, kalat. So, may manok pa tayong papatim pang bukas. Ulam. Yun. Na, tagay-tagay na. May magandang event bukas. So, ayan. How?
Hindi ko din yata maligo doon.
Saan? Ah, ay, ligo kayo. So, may mga ano po tayo. May mga guest tayo. Oh.
Saan mo bilhin yelo?
Naliligo sila. Correct.
Bili lang kami tayo yelo.
Sige. Yan.
Kaya paan?
Oh, bukas na lang po, mga idol. So, yan mga lods. Aray! So, negative. Dapi. Dapi po dito. So, susubukan natin ayon sa mga nakakaalam, dito daw. Meron din daw dito. Doon, sa may kawayan. So, ating titingnan. Baka nga meron na. Eh, the best niyan eh, may makuha. Siguro naman sa kawayanan eh, meron na. At talagang ang hirap ng walang tubig. Sana'y magkaigi. So, nandun sila. Susubukan. Dito.
Oo, pagkakasidente ng Pasko. Teka, gagagay lumakad. Kaya may nung pa nagpaka...
Sana mabigyan.
Sana mabigyan na tayo dito.
Hingi tayo. Hingi po kaming tubig. So dito tayo sa may kawayan.
Ng kawayan.
Ito po ang likod ng Titans Island. Ayan. Green, green. Para namang tanim ang ano. Oh.
Bigyan mo siya kaya?
Hmm?
I stay up all night, tell myself I.